Alam nyo ba kung bakit mas maganda ang TCT sa CCT? Kung may condo ka, baka magulat ka sa sasabihin ko. Good morning, good learning everyone. This is your Kuya Francis and I'm your Kuya Broker. Una sa lahat, ano nga ba ang TCT or Transfer Certificate of Title? Ang TCT ay isang ownership kung saan ikaw ang nagmamay-ari ng specific na lote. Karaniwan, ang may TCT ownership ay ang mga house and lot at mga townhouse. Teka, paano naman ang CCT or Condominium Certificate of Title? Sa CCT, shareholder ka ng corporation na nagmamay-ari ng buong condominium project at ikaw ay may certain percentage ng ownership. This includes yung mga tinatawag po nilang common area sa condominium tulad ng lobby, garden, mga roads, amenities, at iba pa. So, TCT ba talaga ang mas maganda kaysa CCT? Well, depende po. Kung gusto mong full ownership ng lupa at property, TCT talaga ang mas bagay sa'yo. Pero kung okay sa'yo ang shared ownership pero nasa prime location ka at gusto mo ng mga amenities, condo CCT ownership ang bagay sa'yo. Mga ka-property, comment mo na! Anong mas gusto nyo? TCT or CCT? Bahay at lupa or condominium? Pakisulat naman po ang inyong kasagutan sa comment section below. Again, this is your Kuya Broker. God bless po sa ating lahat.